Buti pa din yung mga kamamay, kalamig. Nandun ako sa may ano, Antipolo, papuntang likod na to eh. Papuntang Binangonan to eh. Ang labas, Binangonan. Naghahanap ako ng ano, yung push start ng motor, nasira. Wala akong mabili. Buti napadaan ako rito, ginagawa lang ng paraan. Ang lamig dito. Lakas ng hangin. Sarap dito magpagawa. Ayan oh. Tapos may highway. Ewan ko kung anong lugar na ari. Basta ari, anti, Antipolo ari. Ah, ang dami. Papalitan natin yung ating una. Ito daw ipapalit natin. one hundred by eighty. Gagawa sige ko, pinapalitan ng switch.
Ipapaklo mo na lang yan pagka ano, ipaklo mo. Ano yung isang lang?
Yun. Sasakto na. Malapit na. Malapit na sumakto. Ang init.
Talaga yun, hindi naman pwede sumubra ito, maluwag.
Oo, pangit yan pag maluwag. Kailangan yung hakab na hakab lang, ano. Oh, makapal pa daw ito. Nasa mga sixty pa. Nasa mga sixty pa. Yung una, ang kailangan palitan. Ah, sarap din eh. Ang lamig. Ah, mga spring. Akala ko yung binibentang nakaganon. Sampol pala yun. <laughs> Nakaganito. Sarap talaga din yung mga kamama. Anong lamig ng hangin na pagka nasa may tindahan napakapanas. Hindi pagkakalamig. Kasarap. Kakalaki puno ng kainito. Puno ng kainito. Ayan. Kalakas ang hangin. Oo. Pag nakapaglagay din ng folding bed ko, makakatulog na. Oo. Ang ganda ng pwesto nga rin. Kaganda na yung pwesto, kalamig.
Ah.
<laughs> Sa amin painitan na eh.
Yung lock na lang. Ilang piraso lang yung tao. Ano sobrang dami kung
Mutak na. Mm.
Ibang napakis na.